Di ba nga?
Wala ka, wakik na yung dito eh.
Tuloy natin, eh, sagad yan eh. Pag dinulay mo yan, lalong mag-start yan.
Tok.
Ginagawa ko natin.
Pag nakarekta. Mausok pag nakarekta. Ano, ano?
Dili ang ano nung
Ang ano ng krudo. Delay. Ah, kasi nakahiga ano. Ayan, wala nang usok guys, oh. Ayan, wala usok, oh. Ayun.
Wala akong problema eh.
Ayan, oh.
Tama, magtatagal ko dito. Wala tayo mga dito dito.
Kaya guys, may gagawin tayo dito. Tatanungin natin kung, kung anong problema itong driver. Kung anong nararamdaman ng driver nito. O, patay daw. Ano ba problema, boss? Ano nararamdaman mo?
Ano, yung driver ko. Eh, mahirap daw paandarin sa pagkakapatay, hita na daw siya.
Ay, driver mo? Ah, hirap yung mandar.
Mapapagawa ko rin sa kanya ito.
Yung pala ang may-ari. Ayan, guys, titignan pa natin ha, kung ano problema nito. Ay, start naman natin. Hirap yung start. One click ah.
One quick naman na. Ano bang...
Wala ka, wakik na yung dito eh.
Ang sarap niya. Pero sinusubukan ko yung heater. Ayaw ko dala.
Eh, pagka inihitin mo sa andar na siya.
Kasi bagay ito, dinulay natin, eh, sagad yan eh. Pag dinulay mo yan, lalong mag-start yan. Pag, pag sa padilay na yan, agad na eh, di ba rin yung sentro?
Ito na ibalik mo.
Eh, pag binalik yan, mga ano yan, mga may posibilidad mabalya. Hindi ka palyado sa umaga.
Ha?
Hindi palyado.
Hindi naman. Kasi pag nakarekta siya, ah, nakarekta. Pag hindi mo, hindi masyadong ano, di ba yung makina, grabing usok.
Ah, grabe ang usok.
Ginagawa ko natin.
Pag nakarekta. Mausok pag nakarekta.
Sarado natin. Kasi balik ah, bagya lang.
Ibig sabihin pag nakarekta, mausok.
Hmm.
Ah, ayan guys. Medyo pagka daw rekta, mausok. Tingnan natin kung anong gagawin ng ating calibration, kung anong i-adjust para mawala yung konting usok. Pag rekta lang, mausok. Ayan, sabi ni Bossing. Pag rekta daw, mausok. Ayan. Tingnan natin kung anong gagawin ni, ng ating calibration si Alan.
Ay, usok.
Ayan o, ipatutumba mo lang ba na?
Babalik, kunti lang. Kunti, kapiraso lang.
Ah, i-adjust. Ayan guys. I-adjust natin ng konti. I-adjust niya, Alan.
Siyempre, yung ibang dyan.
Ay, tatiming ng bahadya.
Kunti lang yan. Ayaw lang namin ano, ano yung, ano yung gawa ng dito ko pa siya napapagawa eh.
Ayan. Ayan guys, tatiming lang ng konti. Diba, i-adjust lang. Para mawala yung usok nito. I-adjust lang sa may kanyang isang injection pump guys ha. Yan doon, i-adjust lang doon. Para mawala yung usok sa rekta. Mausok sa rekta daw ito guys. Yan. Ah, masyadong higa ang injection pump.
Kasi tubig yan.
Ay, sabi, injection pump i-adjust.
Tama-tama.
Tulak na.
Tutulak lang yan.
Ay, tulong lang konti. Ah, i-adjust yung injection pump lang pala. Kasi medyo nakahiga. Dapat tatayo. Ayun, guys. Pagka ganun bang medyo nakahiga na mausok. Ah, ayun guys. Oh.
Ano kasi delay.
Ano, ano?
Delay ang ano nun.
Ang ano ng krudo. Delay. Ah, kasi nakahiga ano. Kahit tatayo. Ayun guys, oh, baka maka-experience ganun. Na medyo mausok sa, sa rekta. Yung pwede nyo, baka nakahiga yung injection pump nyo. Yung pwede nating ipatayo ng kaunti para mawala usok nito. Kasi medyo delay ang buga ng krudo pag nakahiga ang injection pump guys ha. Okay guys, ayan, gagawin na natin Alan. Wait lang ng konti. Ayan guys, tatiming na rin to guys ha. Yun, ayun, may naka, ay, nasa ilalim yun, no? Ay, paming na rin.
Baka bagay.
Mainit.
Wala, wala na, nalubog sa dagat.
Ah.
Yan, i-adjust pati yung kanyang ano, yung kanyang injection pump. Tapos tiniming natin din yung kanyang injection pump. Yun. In-adjust na. Kita nyo guys. Tinayo ng konti. Nakahiga kayo. Yun. In-adjust pa yun. Ayan.
Start mo muna.
Ayan, i-stop nyo na ulit.
Kanya pala. Five. Ten five.
Ilan rows lang? Three rows lang.
Kaya ako maganda kasi mabilis pa rin. Hindi na tayo. Ano na?
Ayan, wala nang usok guys. Oh. Ayan, walang usok oh. Ayun. Ayos, wala.
Ay, start mo, start mo.
Ayan guys ha, in-adjust lang ang ano, ha, timing ng kanyang ano ha, ng kanyang injection pump kasi medyo nakahiga yung kanyang injection pump. Tinatayo natin ng konti. Kaya siguro medyo mausok to kanina. Kaya guys ha. Yun lang naging problema nito ha. Yan. Isa sa nagiging problema kasi lagi ng injection pump yung gano'n. Kaya nagiging mausok.
Yan, okay na, okay na yun.
Kaya guys, tapos na. Okay na.
Okay na siguro.
Ayan yung mausok sa rekta guys ha. Ayan, ha. Tapos na, okay na. Yun lang ginawa. Ay tinayo yung konti yung kanyang ano, injection pump. Tapos inadjustan yung kanyang timing ng injection pump guys ha. Baka kayo maka-experience ng ganyan guys oh. Yan sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys at hit the notification bell para lagi updated sa mga share na yung video at ipopost guys. Yan sana guys, kayo pa ano, bigay yun ako yung tip o idea man lang sa sinare na yung video guys ha. Thank you for watching. God bless you all guys. Thank you guys. Yo guys, so walang usok. Kita nyo na oh. Oh.